Si Andaya. Si Rolando Andaya. At ang kanyang media war laban sa isang ay secretary ng uh, ito ho'y uh, Budget and Management na kapareho niya noon. Ngayon, uh, tingnan na lang ho natin dahil umalis na ho siya sa kanyang pwesto. At lumipat siya sa doon sa kanyang pwesto na kung saan feeling niya na magagamit niya sa anumang mga investigasyon. Eh, huling move niya ho to. So meron pa ho siya hanggang, hanggang siguro hanggang Abril. Kaya ginagamit niya itong media. Si Andaya ay tatakbo hong pagkagobernador ho ng Camari- Camarines Sur. Aha. Ngayon, siya ho yung mamumuno ng Committee on Appropriations. Ito ho yung powerful panel. Makapangyarihan ho to. Pagdating ho doon sa sinasabing in charge of annual national budget. Restriction ho ng investigasyon doon sa umano'y anomalya sa two thousand nineteen budget nitong si Diokno, abay itatransfer ho sa kay Andaya, sa committee ho ni Andaya. Kaya ay uh, ito sa Committee on Appropriations. So titingnan ho natin mga kilos at galaw na gagawin ho ng Kongreso, na ang Kongreso ho at ang uh, Ehekutibo, hindi ho maganda ang relasyon. Ang namumuno ho dyan sa Kongreso, sino pa si Gloria, plastikan yan pagdating doon sa sinasabing sa palasyo. Ito na ho nagkatotoo ang sinasabi ho ng iba, kaya bantayan na lang ho natin. At ang panawagan ng uh, palasyo ay sana mabawas-bawasan na yung, ito naman ay pa- papaepal. <laughs> Paepal at paggamit ng media nitong si Andaya.